Nako, paano ba yan? Handa daw pangalanan ni Senator Ping Lacson, yung pinakapunot dulo, <laughs> yung big player ng mga contractors, flood control projects, ghost projects, dyan sa Bulacan. Kanino ba baluarte ang Bulacan? Aba, ito ay baluarte ni Senator Joel Villanueva. Meron daw sindikato dyan. At ulitin ko handang pangalanan ni Senator Ping Lacson yung mga miyembro at yung puno ng sindikato na yan. Naku, sino kaya? Si Senator Joel Villanueva ay nakatanggap ng 20 million campaign funds mula sa New San Jose Builders Incorporated. Yan ay isang contractor. Yan. Bawal yan. Katulad siyempre ni Chiz Escudero na nakatanggap din ng donation or campaign donation or campaign funds galing sa isang contractor. Kung ikaw daw ay contractor, bawal kang magbigay ng campaign funds sa mga politiko. At kung ikaw ay politiko, bawal ka ring tumanggap ng campaign fund galing sa contractor. Nasa batas daw yan. Oh, ano na? <laughs> Malala, no? Senator Villanueva. Diyos ko po, Diyos ko po. Inisa-isa netong si Senator Ping Lacson ang mga maanomalyang proyekto sa Bulacan na mayroong distinct o magkakapare-parehong halaga at pondo or halaga ng pondo. Mantakin mo yung mga proyekto na recorded as completed sa DPWH. Pero wala, non-existent. Ni isang araw na trabaho, wala. Anong nangyayari sa ating bansa? Kahit sino talaga manggigigil eh. Sabi nga ni Senator Risa Hontiveros, trilyon ang nananakaw sa ating gobyerno kada taon na ang ibig sabihin, yung around 1.6 to 1.7 trillion daw na yan, ay nga naman, pwedeng ibigay sa 1.7 million Filipinos din na nangangailangan. Tig-isang milyon pa. Na-imagine nyo yun, ha? Imagine nyo yun, at ang nakikinabang dyan ay yung iilan. Malala, kasi, Diyos ko, lantara na, etong nakawan. Lantara na po talaga ang nakawan sa gobyerno. Naalala ko tuloy yung sabi ni Mayor Vico Sotto na karamihan sa mga pumapasok sa politika, Yung mga politiko, baguhang politiko, totoo naman eh, karamihan dyan merong busila, merong pure intent to serve our country, to serve their constituents. Totoo, meron akong ganyan. Meron akong naiisip na posibleng ito ang nangyayari. Pero pag naandyan na kasi sa pwesto, yung temptation, nasisira ng sistema, kinakain ng sistema, kaya ayun, nadadala na rin. Naku po. 'Diba? Eh maano pa kaya yung mga taong ang titibay na ng sikmura sa ganyang klaseng kalakaran, nakaw dito, nakaw doon. Ang pinagkakaabalahan na lang talaga ay pagnanakaw sa gobyerno. 'Di ba? Maigi pa siguro nga yung mga baguhan, ano ho, at medyo kinakain ng sistema. Baka posible pa yon. Posible pa yon na hindi lumala. Pero yung mga sanayan na talaga sa pagnanakaw at pabalik-balik sa ating sa pwesto sa gobyerno, yun yung pinakamatindi.